Ulit. Ito ang kinalabasan ng aking video. Ay, yung kanina. Ayan. Sige na ko. Ayan. Oops. Ayan. 8, 8, 16. 13K gold and 129 creeps. Ahri 1. Ayan, katapat niya sa mid yung Ahri. Score niya 6, 7. 9.9K gold. Tapos 120 minion kills. Level 15. Ako level 16. Parang ako lang ang support. Daig ko pa ang Malphite. Score niya 1, 5, 10, 8, 8, 16. Dami ko assist. Parang din ako support. Pero, kaya lang. Ito, sa ngayon, salamat sa panonood. Salamat sa panonood. Loyal ako sa Dota. Ay, sa LOL. Salamat. Bye-bye.